Okay, good morning, good morning mga Lodi. Titingnan natin yung sinasalok ni Christian. Ay, lutang na eh. Bakit ba? <laughs> Naligaw. Naligo ba yan? Naligo yan? Ay, di kaya lulutang ang limangaw. Yung mga Lodi, oh. Champion na naman si Christian Suban. Okay, good morning.
Kachempo.
Naka-champion na naman. Iba talaga magaling. Pinagpapala. Okay. Yan. Lodi, pusit naman tayo, pusit.
O pare.
Ibang klase ho lang ang pusit, are.
Ah? Ito yung plastic na ibinibigay sa akin.
Are lang ho ang pusit namin ngayon. Gawa ho. Ang pusit namin.
<laughs> Pusit ba? Ay, tulingan na rin. Are.
Pusit.
Yeah.
Huwag mong katamo na maray ko ano. Ay, pa mga ano ka? Medyo pabagyo ko isang kilong pusit. Medyo eh.
Saan ba pusit nito?
Hindi pare. Ay, masyadong atat sa pusit. May pare saglit.
Oo.
Pawak pare. Hindi, iya lang, iya lang.
Okay.
Hindi wala. Ha? Oo, doon ka sa huli. <laughs>
Hindi naman para naman malambot ang isda eh.
Yun, oh.
Kaya ko yung iba.
Oo nga. Mahirap pati maglaban ng gayan.
Kaya nga.
Ibubukod mo yung di kulay. Ah, puta na. Kuwasang buhay pa yung pusit mo.
Ay, tubig matatapon yan.
Interior ang tali eh. Oh, sa remorke, remorke.
Marami kayong huli pusit, ay Joe.
<laughs> Plastic ng remorke.
Ako ko ba, basta kung ano, kalahating timba ko eh.
Magkano lin nga na? Magkano?
Yun, oh.
Sabihin mo na sa akin mamaya ha.
Yun, oh.
Pabagaw isang kilo.
Pabagay kami ha.
Sana yan?
Alin?
Lagayan mo.
Ha?
Lagayan mo.
Aba, ay merong lagayan.
Yun, mga Lodi.
Oh, sarap niya inihaw ah.
Ganyan palang pusit.
Kilo lang, may isang kilo. Aba, ang dami naman nito. Ah, Kuya Joey, may isang kilo nito.
Bay, ewan ko.
Hindi ko alam.
Oh.
May isang kilo ba ito?
Saan ba nabili?
Ah, kilo mo nga dyan.
1/4.
1/4 lang daw.
Oo.
Putang ng kiluhan mong yan.
<laughs>
Spring yata ng payong yan. <laughs> Nahihiya. Ano, may sariling plastic kasi magaling.
Ah, ano ba yun?
Ikaw, Toy.
Binubuka pa din yan eh.
Toy.
Ay, na, binubuka pa dahil na, ayun na, sarahan mo na yan.
Gusto niyo pare, galunggong.
Kiluhin mo kaya doon.
Okay.
Huwag mo na lang sabihin akin, baka bawiin.
Tsaka matanda ka. Wala na.
Wala. Mapalengke.
Tubig na pala dito.
Ikaw, ano eh?
Ay, yung mukha talaga ng butas na ito.
Ay, ako'y bibili.
Mga isang kilo din pala.
Isang kilo din.
Mm.
Pang ulam.
Yun, oh.
Ano?
Oh.
Kikilo naman ata eh.
Dalhin na kaya. Eh, doon na lang kaya.
Doon na lang.
Oh.
Kaya nga.
Padala mo na lang doon pare. Yan.
Nagkapalit ano.
Yan nga, para sa isang kilo eh.
<laughs>
Ano ka?
Magkapalit daw eh, pare. <laughs> Parehas daw kay Kiluay.
Yun.